Ah, isang magandang magandang umaga po. For today's video na naman po tayo ngayon, ano? Ang ituturo ko naman po sa inyo yung gagawin natin na
May kamukha ka talagang artista. Kamukha mo talaga si Chita eh.
ating panggilid na trusses, ano, paano tayo makakatipid at paano po tayo mapapabilis sa oras at kung paano rin po ang materyales na paano tayo makatipid sa ating materyales, ano, konting materyales lang ang gagamitin natin para makagawa na po tayo ng pang-siding. Hindi na kailangan bumuo pa ng isang trusses uli. Doon po natin papakapit sa asintada. Tara, samahan niyo po ako. Let's go! Na po tayo dito sa taas, ano? Ang ipapakita ko naman po sa inyo ay yung paggawa po ng trusses para sa siding, ano. Kapag may asintada, magtitipid tayo doon natin sa dowel pakakapitin. Dapat po malaman nyo to para makatipid kayo sa materyales at sa oras. Tara po, pakita ko na po sa inyo. Bali, ganito pa rin po ang setup niya, no. Ganito pa rin ang gagawin natin. Kaso lang, hindi na ganitong forma. Gagawa lang po tayo ng angular na pinaka-pattern pa rin ito, no. Dulo lang lalagyan natin, tsaka kabilang dulo, ipagtutungtungan sa biga, ano. Tara, let's go. Matindi pa rin ang init. Bali, itong angular na to, i-welding pa rin natin, ano. Ayos natin yung video, hindi masyado makita. Yan. I-welding pa rin natin to dito. At alas pati pa rin araw ngayon, mainit pa sobra. Siguradong uulan na naman ito mamaya. Ito pong gagawin ko ay napakaganda. Dahil ito po ay sobrang makakatipid kayo sa materyales at sa oras. Lagyan muna natin ang ating crown.
Ang bilis lang po nitong buuin. Una po, ilalagay niyo po itong angular pattern dito sa unang ginawa natin. Ano? Bali, dalawa na po nagawa natin. Ito pa yung una, ay yung pangalawa. Ito yung una, ito pa rin yung pattern natin. Gamit tayo ng clamp, ano?
Ayan, dudugtungan naman natin ito at puputulin, puputulin natin eh, ng eight.
Tandaan nyo po, ang gagawin natin ay paalang, ano, para makapatong tayo sa biga. Ayan. Napakatipid po ng pamamaraan na to. Puputol naman tayo ng pag ano, pinakatutungtungan natin sa biga. Yung itutungtong natin sa biga. Ano? Pinakamatipid na trusses, oh, sinasabi ko sa inyo. Ito yung nabuo na natin. Ayan. Makikita nyo to ay walang member. Dahil ididikit po natin sa hollow block to, no? Ito ang forma nito.
Yan. Pakita ko lang po sa inyo. Ito yung ano. Kita nyo. Yung po yung square na yan, pinatong natin sa biga, ano. Yan po yung pinaka-pansiding. Ayan. Tapos, <coughs> hindi pa yan nakapix, ha. Yung sa dulo, ayan po yung sa dulo. Tatanggalin na lang natin yung pinaka-anilyo niya para iyan mapatong. Diba? Kung mapapansin nyo po, wala tayong member, ano. Doon natin i-welding yan sa mga anilyo, uh, dowel, poste, dowel, dowel, ano. Kaya pag nag-asintada dyan, kakapit din siya sa asintada. Matipid, ano. Yan po yung trabaho na matipid sa pansiding ng ating trusses. Hindi katulad nito, napakadami pang ano. May member pa, may, may pabalagbag pa. Hindi ko alam yung tawag sa iba eh. Ganon sa kabilang siding din, ganyan din po gagawin natin, ano. Ayan, nakita nyo na. Sa sunod na araw, mapakita ko naman po sa inyo kung paano naman i-layout to, ano. Ikatayo na, na, itatayo na natin itong mga steel truss natin. <laughs> Pakita ko po sa inyo kung paano i-layout, kung saan tayo kukuha ng nivelasyon para pantay-pantay siya.
Ayan, kita nyo na po. Ayan na. Kita nyo ha. Ayan. Papatong siya sa biga. Ayan o, kita nyo. Diretso. Kakapit lang yan sa mga ano, hollow block tsaka sa dowel. Ah, sa ngayon po, gagawa pa tayo ng isa pang ganyan ano. Yung pinakita ko sa iyo para dito naman sa kabilang side naman. Gagawa pa ho tayo ng isa. Ayan po, para doon naman kabilang side, dahil yung isang side na yun ay meron na, no. Ito naman pong kabilang side na to. Tapos itong dalawa na binuo natin na to, dito po yung sa gitna, dalawa magkatabi. Tara, let's go po. Ang init, grabe. Buo na natin pangalawa, tatayo na natin dito, no, sa kabilang side. Tara po. Tingnan natin. Panoorin niyo po. Init.
Wala, hanapin mo dyan. Nakalat-kalat lang yun. Lagwatsang lagwatsa yun. Ano? Hanapin mo dyan sa kaldero. Ayan, nakita nyo. Natayo na. Ano? Wala. Ngayon, tatayo naman natin itong iba, no? Kapagod, mag-isa lang. We-weldingin natin yan. Bago natin weldingin, lilibilin muna, no? Kailangan libilado ng libilado. Ayan, isa. Oh! Ayan.
Hindi natin masamantala. Saka natin yung ating mga libilado na. Yan. One year tapos ang gawa natin. Yan. Hapon na. five thirty na. Lilibin na bukas po, makikita niyo po yung part four. Lilibili muna natin yan. Ah, part five na pala. Di isa lang tayo eh. Paano natin ano yan, libilin, i-layout, ililibilin, at saka papakita ko sa inyo yung welding niyo doon sa dowel. Tara po, hanggang dito lang po ang aking video. Ayan, hanggang dito lang po ang aking video. Sana po uh, huwag kayong magsasawang sumuporta at manood ng aking video. Marami po kayong matututunan. Halimbawa, ito katulad na pinakita ko sa inyo, yung pagtitipid sa trusses. Matutunan niyo po yan, no? Kung paano tayo mapapatipid, tipid sa materyales, tipid sa oras. Maraming salamat po. Yan, kinasa muna po natin, no? Pero hindi pa yan naka full weld. Ayan, nakita niyo po yung dalawa, ibang sa gitna po may, may, may mga member, ano? Pero yung sa gilid wala po. Ayan, ganun lang po ang forma niya, no? Ayan. Dahil iyon kakapit po natin sa mga dowel at asintada. Diba? Ganun din yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Kita nyo po, at ano na, alas sais na. Pahinga na tayo, umaambon-ambon na po.
Hindi pa yan naka full weld ha, lilibilin pa yan. Ang paglibil po niyan ay sa ilalim para makita nyo po yung layout nito, para pantay yung ilalim po ang kukunin ninyo. Lilibilin po nyo yung ilalim. Papasa nyo po sa kabilang dulo doon. Doon nyo po ipapasa sa kabilang dulo. Dulo, dulo. Ibilado. Tapos yung mga ibabaw po, babatakan natin ng tansi yan para tuwid. Ito, tuwid na po yung dalawa na yan eh. Di ba? Hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po. Huwag po sana kayo magsawang sumubaybay.